Ayan, magandang araw sa inyo mga kaalangan. Meron tayong isang bagay dito na pwedeng ilagay sa public toilet, public comfort room. Pag kayo nakakita ng ganito, pagmasdan nyo mabuti. Dahil baka kayo kinakamera na. Ayan oh. Ayan oh. Kung mapapansin niyo yan oh. Baka akala nyo kung ano lang, pero nakakamera na kayo oh. Babala lang ito sa mahilig gumamit ng mga public comfort room o CR. Ayan oh. Palaala lang oh. Ha, pag kayo ay magsi-CR, magtitingin-tingin din kayo, baka akala ninyo oh. Yung pala, naka-video na kayo. Kita niyo yan oh. Yan, oh.
Pangag ni Reng. Bakit? Alcohol yan, oh. Oh.
Ah, alcohol pala yan.
Puslit, oh. Oh, oh.
Akala ko camera.
Camera alcohol. Oh.
Ay, nagiraw.
Ano nang mangyan mo pala?
Ay, sorry. Ay, ano pala yon? Alcohol pala. Akala ko camera.
Jesus.
Ay.
Wala dyan sa kahuyan ay. Inyo bango, oh.
Ah, alcohol pala. Akala ko camera. Pero kung tingnan, parang camera, ano?
Parang camera. Ay, nandiyan ang gatilyo, oh.
Oh.
PCA.
Daw. Ay, ngani.
Ay, tamot lumabo.
Lumabo.
Camera yon.
Ay, mga kaalangan, camera pala. Ay, ano pala, ere? Ah, alcohol pala. Akala
Kasi sa kanakatanong mangyan talaga niyan.
Oo. Ay, akala ko yung camera. Sorry sa inyo. Ay, akala ko naman ay. Paano kung ating na yung camera? Oh, sorry.